Pulot ng bangkay, mamumulot ng bangkay, dalawa ang patay sa Uyong.
Nauwi sa trahedya ang simpleng pakikipag-usap lamang sana ng anim na miyembro ng 1st Scout Ranger Regiment ng Philippine Army sa kanilang nag-awol na kasamahan na si Master Sergeant Henry Malong Quijado sa kanyang tahanan sa Sitio Cabanatuan West Street, Barangay Uyong, Labrador, Pangasinan. Si Quijado kasi biglang pinaputukan ang kasamahan na kinilalang si Marianito Volante, isang enlisted personnel, gamit ang issued firearm.
Na may isang awol, pinuntahan sa bahay ng mga kasamahan niya para i-approach kung ano yung mga pinag-usapan nila. Ngayon, itong pinuntahan na awol, eh, siguro hindi natin alam yung mga pinag-usapan nila, tapos bigla na lang pinuputukan yung isang kasamahan niya, yung isang nagsundo sa kanya.
Dead on the spot ang biktima. Nagsitakbuhan naman ang lima pa niyang kasamahang sundalo. Dito na dumating ang mga tropa ng PNP Labrador para rumesponde, pero maging sila raw, pinapuputukan din ng suspek. Tumigil lamang ito nang dumating na ang kanyang kamag-anak na isang retiradong sundalo.
Kinausap siya tapos may tinawagan na pinsan or kapatid yon, tinawagan nun niya na sa kanya lang daw magsusuko.
Butan la ni. Kapram la!
Pero makalipas lamang ang ilang oras ng pag-aantay sa kanyang kamag-anak, bigla itong nagbaril sa sarili. Agad namang itinakbo sa ospital ang biktima at ang suspect pero idineklara na silang dead on arrival. Sa paunang imbestigasyon ng PNP Labrador, maaring problema sa trabaho ang naging sanhi ng pamamaril ng suspect. Nagtatrabaho kasi ito sa Finance Department ng 1st Scout Ranger Regiment. Patuloy naman ang imbestigasyon. Sinubukan ng news team na makuha ang pahayag ng 1st Scout Ranger Regiment ng Philippine Army kung saan sila naka-assign, pero hindi muna sila nagbigay ng pahayag. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.